Hindi ko na-expect na ganito gagawin sa akin ng tatay. Pagkatunayan ni tatay na yung sinasabi niya, walang iwanan. Tinutupad ni tatay. Hindi.
Mahigit isang taon na rin mula noong lumapit sa programa ang mag-asawang Mario at Enma Clamucha. Walang matirhan, walang kakayahang magpagamot at walang ibang matatakbuhan.
Kayo po ay nag-message sa page ni Tatay Rannie sa Flash T V. Ano po ba yung hinihingi niyo po?
Inhaler at saka yung sa glucose test strip kasi yun ang kailangan laging meron siya. Wala pa akong source of income para matugunan ko yung pangailangan niya yun.
Cheryl, balikan niyo yan. Tingnan natin kung ano pang maitutulong natin doon sa ano sa mag-asawa.
Mm.
At sila-sila na lang eh. Di ba? Pwede kung ano, pa-check up din natin si nanay. Tapos kung ano yung po pwedeng uh, maging hanap buhay nila roon na hindi na sila umalis doon para kung ano man, bigyan natin ng ano, pampuhunan.
Sa tulong ni Tatay Rannie, napagamot si Enma. Natulungan din silang makabalik sa kanilang munting tahanan sa Real Quezon, kasama ang kaunting tulong at malaking pag-asang muling makapagsimula. Ngunit hindi lahat ng laban ay napapanalunan. Sa Real, pumanaw si Enma, tahimik, payapa. Pero hindi pa doon nagtatapos ang malasakit ni Tatay Rannie. Nagpaabot pa rin siya ng tulong pinansyal para sa huling paalam. Sa kabila ng lungkot, bumalik si Mang Mario kay Tatay Rannie, humiling na makabalik sa Action Center bilang janitor. Isang simpleng trabaho pero may dangal at bagong simula.
Kuya Mario, kumusta na ho kayo?
Sa ngayon, okay na ako dahil uh, ayun na, nakabalik na ako dito. Nakabalik na ako rito sa Action Center. Dumating ko rito May tenth, sa Sabado po nun.
Hmm.
Nakita po kami ni tatay, siguro mga seven, mga seven na ng hapon. Pinasalamatan po siya sa uh, binigay po sa aming mag-asawa hanggat sa pagkahimlay ng asawa ko.
Hmm. Hmm.
Tapos sabi niya sa akin, uh, dito ka.
Kaya ako'y sobrang galak noon. Sa ngayon, ang ginagawa ko dito is janitorial po. Yung dati kong ginagawa na yung paglilinis, ah, sa umaga, nagwawalis ko dyan sa may harapan, sa may hagdanan pababa, papasok sa loob ng Action Center. And then, after nung magawa ko noon, akyat naman ako doon sa taas dahil pinalinis na sa akin ni Tatay Rannie yung kanyang kwarto.
Mm.
Ah, dito naman, sa pagdating ng pagkain, ah, libre kami dito sa tanghali. Binigyan niya ako ni Tatay Rannie ng initial na para panggastos sa pagkain, pagkain ko.
Mm.
And then the next is yung allowance na na talaga. So, nung binigyan niya additional ng five thousand, so kaya, <laughs> siyempre natuwa po ako dahil siyempre hindi lang sa panggastos ko, na pag marunong ako mag-, makapagtabi, makapagtabi talaga ako.
Hindi naman lahat ng tulong kailangan malaki. Minsan sapat na yung may makinig at may dumamay.
Hindi ko na-expect na ganito gagawin sa akin ni tatay. Patunayan ni tatay na sinasabi niya, walang iwanan. Tinutupad ni tatay. Hindi. Lubos-lubos kong pasalamat, pasasalamat ko sa inyo, Tatay Rannie. Hindi lang sapat ang salitang pasasalamat. Dalangin ko na kayo'y pagkakaluban pa ng maraming biyaya. Iligtas po kayo sa maaaring kapa-, kama-, pa-, kapahamakan. Lagi po kayong pagkaingat, pagkakaingatan ni Ama. Iiwas po kayo ng sakit. At pahabain pa po ninyo, papahabain pa po ang buhay ni Ama. Ni Ama. Long live, Tatay. Thank you po.
Sa panahon ng kawalan, ang serbisyong may puso ay tila ilaw sa dilim. At si Tatay Rannie ang patunay na ang pagmamalasakit ay kayang baguhin ang buhay.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.